Mao na ni guys ang nahitabo. Hmm. Kaya tinang inita. Tanggal na ang mga bubong tanan sa kahoy. Mm. Super init na. Mao na niya sitwasyon karon dinhi sa among kani pangtaod naman ni siya. Tag-as day kaayo oh. Tag-as kaayo. So kani mao ni ah, nagtago na ko diri sa <laughs> lilim ani. Hmm, kini agianan paubos. Gi butangan lang usa og yero kay aron dili mabasa sa baba. Ito mga sinampay ni Tex nila ba ni Tex. Na daghan nga basa na gani oh. Nga basa ang mga uban. Ano pa yung laman nito? Mamaya mag-ano ito. Mabasa yun okay laman niya. Ito kasi matagal ko na itong hindi inakyatan dito. Sa taas. Pero ayan na. Nag-welding na sila. Ano yung itsura ng beam. May beam pa ata. Ayan ang pinaka-beam. Ano guys, oh, mga basa. Nabasa pa ko'y budiga diha sa sulod.
Akin na pa yung lagari.
Ang budiga. Ang budiga oh. Sulod na sa tubig na oh. Panako nahalongkay ning budiga. So na makita na ang kalangitan. Tapos tumoy na anay kuan oh. Dagom. Kini. Kini ako nagahimo sis kani oh, wala na may kusak dinhi oh. Hindi ko na ito nakyatan. Ito may C R dito. So hindi na ito naakyatan kaya ganito itsura niya. Ito ngayon, kuan na siya.
Totally, ano na oh, may mga typewriter pa yan, nabasa na rin. Ayan, may mga papeles pa ata dyan. Di ko na, di ko na alala na kasi pumasok ako sa, sa office. Kaya, ayan, oh. Yung mga silingan, mga silingan sila. Unsay maayo nga color di ay sa kuan, no? Kana blue siguro. Gwapo, no? Blue. Yung mangga, kana guys, ako pa ng mangga. Ambot og ano saan na siya ma maabot ba na siya kuha. Ngayon kasi naglagay na ng ano. So magsamok-samok sa ako dinhi og video-video. Kaya aron ako ma-post. Ah, si kuya nagtago tungod sa sobrang init. <laughs> Sobrang init kuya, no? Talipat tayo doon. <laughs> Kanina nagtago ako dito. Kasi hindi makita. Yan, oh. Daming tubular. Diba? Yan pa, oh. Tubular din yan. Ayan. Oh, wala na maiwan doon. Ah, nandun na yung mga kahoy. Doon na tinapon. Ayun na, oh. Yung pinagtanggalan. Nandun na lahat sa baba. Yung mga santol ko, kitang-kita na sila. Yan. So ito guys, dili kaya sa init. Grabe kainit, nakalasing. Oh, si kuya namumula na sa kainit. Hmm.
Kunin mo yung tangke. Tangke na. Tangke natin. Ano, nandun sa yun, yun, no?
Patali, no? Kunin ko.
Yan. Ito yung anuhan ko ng Mama Mary. Yan. Ito, nilagyan muna kasi ito na lang tanging nakatakip. Wala na. Tapos yun, bukas na yan. So, ayan guys. Yan lang muna. Nagtanggal muna ni sila ng mga kahoy. Tapos, yan, tinuwid yung mga bakal na nakaabang. Ayan, lalagyan na nila ng tansi. Para doon sa kabila naman. O, ayan na. Bye. Ayan ang kalangitan. Ang araw, ay grabe.